Good evening mga kuys, idol. Uh, luto tayo ngayon ng tinolang bisugo. Uh, ulam ng mahirap. Simpleng ulam, pero matustansya. Yan, ito yung mga rekado na. Luya at saka tanglad muna unahin natin. Tapos sindihan. Nakahanda na rin yun yung ating malunggay. Pag kumulo, lagyan na natin yung isda. Sandaling, sandali lang tulutuin mga idol, kuys. Yan, lagyan natin isda, tapos takpan ulit. Tapos, pag kumulo na, pwede na natin timplahan. Timplahan natin yung katamtaman na timpla lang. Asin, tsaka magic sarap. Tiyak sa sarap ang iyong niluto. Saka ilagay natin mga kuys yung ano, ating malunggay. Napakadali lang lutuin to mga kuys, mga idol. Yan, pag nalagay na natin yung malunggay, hintayin naman natin yung kumulo. Uh, pagkulo nito, pwede nang kumain. Masarap na ulam para sa hapunan. Ito mga idol, mga kuys, kumulo na. Pwede na tayong maghain. Tamang-tama, gutom na rin ako eh. Yan mga idol, yan na yung pinakaano niya na tinolang bisugo. Tara mga kuys, mga idol, kain!